Halos 100,000 piso na laman ng sling bag na natagpuan sa isang mall sa Davao City, naibalik na sa may-ari. Si Julius Pacot sa detalye. Rise and Shine, Julius.
Formal nang i-turn over ang cash na nasa loob ng sling bag na nakita ni alias Linda kay alias Steve na nagmamay-ari nito pasado alas 9 ng umaga nito lamang Lunes. Nasa 97,000 pesos ang nasabing cash na binilang niya mismo sa harap ni Steve. Ang nasabing sling bag ay nag-viral matapos i-post sa social media ang CCTV footage upang matulungan na malocate ang nakapulot nito. May 28, 2024 nang matagpuan ang nasabing sling bag sa loob ng isang fast food chain sa isang mall sa Bajada, Davao City. Ayon sa pulisya, nakatulong ang nasabing CCTV footage sa paglocate kay alias Linda.
No, sa admin ng mall para makita natin yung CCTV. Na-trace kasi natin, sir, kung ano yung sinakyan nila na taxi. Pinatawag natin at saka pinasketch natin sa kanya kung saan niya gihatid yung dalawang tao na sumakay sa kanya. Saka doon, sir, pinuntahan ng pulis natin at saka meron naman din tayong picture sa kanila, pinakita natin sa barangay at saka doon na na-trace natin sila, sir.
Ayon naman kay alias Linda, hindi nila alam na may pera ang laman ng nasabing sling bag kung saan napag-alaman na lamang nila na meron itong malaking halaga sa loob nang nakarating sila sa bahay. Upang masiguro na magiging ligtas ang nasabing pera, ay kanila itong idineposito sa bangko.
Ora po to nag-decide yun na i-deposit yun na ako ang kwarta para dili matandog. Na ingon na may maunsaan. At least man lang kung na claim, syempre mo claim gyud kay dako gyud na kantidad. Kay nga na di anytime ma-withdraw na ako ang kwarta. Dili mingon na murag matintal mi diha na magasto-gasto na mo.
Aminado naman ang may-ari ng sling bag na si alias Steve na may pagkakamali din siya sa nasabing pangyayari dahil nawalan siya ng focus ng araw na iyon dahil may emergency na nangyari at naaksidente ito isang araw bago naiwan ito ang nasabing sling bag. Napag-alaman ang nasabing pera ay galing sa kanilang ipon, gagamitin nila bilang down payment na pambayad para kumuha ng sasakyan.
Kuha ka ng tissue, binaba ko yung bag, and then pag-upo ko, isusuot ko na sana, kaso nasayad na natamaan ko yung kutsara, nahulog yung kutsara, kaya nawala yung atensyon ko sa bag. So kumain lang ako, tinidor lang yung gamit ko, and then bag tsaka jacket ko, jacket yung nakuha ko instead na bag.
Ayon naman sa Bajada Police Station na hindi na interesado na magsampa ng kaso ang may-ari ng nasabing salapi. Nagpasalamat naman ang mga otoridad sa kooperasyon ng establishmento at sa tulong ng netizen upang maibalik ang nasabing pera. Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.